Taurus, ngayong araw, may pahiwatig na may bagong transaksyon na darating sa iyong harapan, upang magtagumpay, harapin ito ng may buong kumpiyansa at determinasyon. Ang mga oportunidad na ito ay magbibigay ng bagong direksyon sa iyong pagkakakitaan, sa iyong pamilya, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa negosyo. Ikaw ay magiging gabay at haligi. Ang iyong kaalaman at karanasan ay makatutulong upang magtagumpay ang kanilang mga plano at madagdagan ang kita ng inyong pamilya. Tahanan at relasyon, sa inyong tahanan, kung may bisitang darating na may kinalaman sa negosyo, aktibong makilahok sa talakayan, marami kang matututuhan mula sa kanila, at maaari mong ibahagi ang iyong mga ideya na makakatulong sa kanilang mga plano. Ito ay magbibigay ng mas matibay na samahan at koneksyon. Sa aspeto ng pera, mas mainam na unahin ang pamilya, tiyakin na natutugunan ang kanilang mga pangangailangan upang mapanatili ang tuloy-tuloy na agos ng swerte sa inyong tahanan. Trabaho, magiging tahimik ang iyong araw sa trabaho, walang malaking isyo na haharapin, ngunit, mahalaga pa ring maging maingat at masinop sa iyong mga gawain upang maiwasan ang anumang aberya. Iwasan ang pakikipag-usap sa mga kasamahan na nagdadala ng negatibong enerhiya o mga tukso, lalo na sa usapin ng pag-ibig. Ang pagsama sa kanila ay maaaring magdulot ng problema sa hinaharap, kaya't mag-ingat sa pagpili ng mga kausap. Maswerteng kulay at numero, ang mga kulay na color pink at color pula ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw. Samantala, ang mga numerong number ten, number twenty-six, at number seventeen ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon. Kaibigang zodiac sign, ang Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign, na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magdala ng kasiglahan at bagong pananaw sa iyong mga plano.